Today's advice, kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay, kumain ka ng gulay, pero wag na wag kang magkukonvert at baka ikaw ay mahimatay. Dahil sa taas ng presyo ng gulay dito, utak mo ay matutuliro. Gusto ko lang naman magpakbet. Hmm, tara, kain tayo guys.
Two thousand years later.
Ay nako, umpisahan ko na nga magluto kaya kinuha ko na sa rep tong bagoong na to. Ginisang bagoong. Tingnan nyo naman tong mga gulay na to. Diyos ko po, ang mamahal itong sitaw na to, itong okra na to. Grabe ang mamahal kaya wag na wag kayong magko-convert. Eh kasi naman lagi tayong kumain ng karne, eh, gulay-gulay din tayo. Itong malunggay na to, hinihingi lang to sa Pilipinas. Dito, Diyos ko po, ginto ang mga presyo ng gulay na to. Lalagyan pa natin ng kamote. At saka itong kalabasa. Nako, paano na. Pero okay lang. Basta't healthy ang ating kinakain, okay lang mga kabayan ito. Hiniwa ko na nga itong mga gulay na to. Yan, para makapag-umpisa na tayo ng ating pakbet. Yan. Pagkatapos niyan, iginisa ko na nga ang aking mga aromatics. Yan, nilagyan ko na rin ng kamatis. Tapos eto na, sinangkutsa ko na yung kamote at saka itong kalabasa. Nang malambot na siya, nilagay ko na itong mga gulay na to. Ayan. Para talagang makakain na tayo at takam na takam na ako. Siyempre, tayo mga Pilipino, hindi mawawala itong magic sarap. Pampasarap ng gulay. At ang malunggay, yan. Para talagang healthy. Yan, nakakamiss talaga kumain ng gulay dito sa Canada. Kaya talagang kahit mahal ang gulay ay mapapabili ka. O tayo na mga bossing, kain na tayo ng pakbet. Magandang araw sa inyong lahat. Ingat po.
Kalimutan mo na sa Canada magala at matakam sa luto ni Mister Oicen. Dito laging masaya tayo, adventure, travel, ipapasyal ko kayo. Maggagala tayo saan man mapunta, lugar na ang problema natin ay mawawala. Sigurado na kapag sumama ka sa mga video, lahat tayo sasaya. Dahil sa Canada, pangarap ko aking dala. Tagumpay ang sukli sa lahat ng ginagawa. Mga empty cans at empty bottles, yan ang tinuring kong isa sa hassle. Sa pagluto, pangpulutan, pata, sisig at inihaw. Walang imposible pag nangarap, basta araw-araw mong kilusan. Laging maniwala na kaya mo. Ako si Mister Oicen, kasama nyo. Sumama sa kanyang adventure at cooking, Mister Oicen, hey! Mister Oicen, hey! Laging good vibes ang dala. Problema ka.